Ang makabagong tangke ng sandatahang lakas ng China na may laser, misil at network ay sinasabing katapat ng pinakamahusay na mga tangke sa mundo. Pero heto ang problema, walang nakakaalam kung talagang gumagana ito. Ang Type siyamnapu't siyam ay ang Boulders Disemtieta ng China, nakatapat ng mga pangunahing tangke ng kanluran tulad ng M one Abrams. At sa papel, mabilis ito, nakamamatay, at puno ng makabagong teknolohiya. Sa totoo, hindi pa ito nagamit sa totoong labanan. Kaya may malaking tanong pa rin, di ba? Ngayon, pag-uusapan natin ang tangke na ito, bakit malaki ang tiwala ng militar ng China rito, at kung dapat ba itong pagkatiwalaan. Dahil kung ang isang digmaan ay nakasalalay sa bakal at sa mga sensor, maaaring nasa loob ng isang limampu't limang toneladang makina ang sagot. Isang makinang naghihintay pa ng unang totoong pagsubok. Ngayon, ang paglalakbay ng China patungo sa isang third generation na pangunahing tangke ng labanan, ibig sabihin, may composite armor, computer stabilized fire control systems, at isang daan at dalawampung millimeter smoothbore na kanyon ito ay bunga ng mahabang paglalakbay, banyagang inspirasyon at matitinding pagsubok. Nagsimula ito noong dekada isang libo siyam na raan animnapu nang ang People's Liberation Army ng China ay pangunahing gumagamit ng mga lumang Type limampu't siyam. Sa madaling salita, mga kopyang Chino ng Soviet T limampu't apat series. Sapat na ang gamit nila sa simpleng paraan, pero lubos silang napag-iwanan ng bagong henerasyon ng mga tangke mula sa kanluran at Soviet na lumitaw noong panahong iyon. Isipin mo na lang yung mga Chieftain, M animnapu, T animnapu't dalawa at iba pa. Ngunit ngumiti si Lady Fortune sa mga Chino dahil noong isang libo siyam na raan animnapu't siyam Sino-Soviet border conflict kung saan nagbanggaan ang mga tropa ng dalawang bansa sa Zhenbao Island. Nagawa ng mga tropang Chino na pasabugin ang truck ng isang Soviet T animnapu't dalawa na pagkatapos ay itinapon sa ilog. At syempre, nang makita nila ang pagkakataon na makuha ang ilan sa mga pinakabagong at pinakakinang na teknolohiya ng mga Soviet. Kinuha ito ng P L A at sinimulan nilang pag-aralan at himayin ito. Ang biglaang biyaya ng reverse engineering na ito ay nagbigay sa China ng pagkakataon na masilip ang mas advanced na teknolohiya ng tangke at nagsimula ng bagong yugto sa pag-unlad ng mga tangke ng China. Batay sa pag-aaral ni Major Lin Chenyong ng Hukbong Sandatahan ng Taiwan tungkol sa bisa ng Z T Z siyamnapu't siyam A tank ng C C P. Sa mga sumunod na dekada, patuloy na pinaunlad ng China ang sarili. Kinopya nila lahat ng kaya nilang makuha mula sa kanyon ng Britanya hanggang diesel engine ng Amerika at unti-unting lumipat mula paggaya papuntang inobasyon. Sa madaling salita, mula sa pagiging atrasado, halos nakahabol na ang teknolohiya ng tangke ng China sa malalaking bansa pagdating ng bagong siglo. Noong isang libo siyam na raan at walumpung S pinalitan na ng Challenger isa M isa Abrams at T walumpu ang Chieftain M animnapu at T animnapu't dalawa. Dahil dito, nagsimulang kabahan ang China na matapos agad ang sarili nitong proyektong makabagong tangke. Naglabas sila ng Type animnapu't siyam na basically Type limampu't siyam din pero may dagdag na bahagi mula T animnapu't dalawa.
Pero hanggang doon na lang iyon. Hindi nila naabutan ang mga karibal at lalo pang lumaki ang agwat. Sa panahong ito, lumitaw ang ilang bagong eksperimental na disenyo. Halimbawa, naroon ang Type pitungput siyam na mas maraming banyagang teknolohiya kaysa Type animnapu't siyam, pati ang Type walumpu't walo. Isang tangke na halatang ginaya sa disenyo ng Soviet, ngunit dito nagsimulang maglagay ang mga Chino ng sarili nilang mga ideya sa disenyo nito. Kahit manipis ang baluti ayon sa pandaigdigang pamantayan at medyo mahina ang makina, sumunod pa rin ang Type siyamnapu na programa. Sa unang tingin, mukha lang itong isa pang ebolusyon ng parehong batayang disenyo ng Soviet, partikular ang T animnapu't dalawa, pero sa ilalim ng hood, iba na ito. Dahil sa Type siyamnapu dito, nagsimulang mag-eksperimento at subukan ng China ang sarili nilang ideya. At kahit na hindi talaga pumasok sa malawakang serbisyo sa mismong China, ang Type siyamnapu, kahit na naging alkalid tank ito ng Pakistan, ang mga natutunang aral mula rito ay direktang napunta sa tangke na sa wakas ay maglilingkod. Ang paksa ng video ngayon, ang Type siyamnapu't siyam. Bagong disenyo ito na ginamit pa rin ang napatunayang bahagi ng Type siyamnapu, ngunit may bagong tore, isang makabagong composite armor package at isang digital fire control suite. Sinasabing pumapantay ito sa mga pinakabagong pangunahing tangke ng Western at Russian. Ang pagdevelop nito ay pinangasiwaan ng Norinco, isang malaking kumpanyang Chino sa depensa na gumagawa ng lahat mula sa mga revolver ng pulis hanggang sa mga misil, at bumilis ng husto ang pag-usad nito matapos pumasa ang disenyo sa mga unang pagsubok. Noong dalawang libo at isang opisyal na nagsimula ang Type siyamnapu't siyam bilang unang third generation main battle tank ng P L A. Hindi na sila nag-atubili. Sa dalawang libo at labinlimang China Victory Day Parade opisyal nilang ipinakita ang Type siyamnapu't siyam A, mas pinahusay na bersyon. Matapos itong matapos, pinalakas ang produksyon nito buong dekada dalawang libo at sampu. Sa lawak na, sa kasalukuyang panahon, tinatayang mayroong nasa isang libo at dalawang daan hanggang isang libo at tatlong daan ng mga ito ang P L A. Pinagsama ang orihinal at siyamnapu't siyam A na mga bersyon. Ngayon, hindi naman ito ganun karami. Halimbawa, may apat na libo at limandaang Abrams ang United States at halos kalahati ay aktibong ginagamit. May isang libo at limang daang third gen K isa ang Timog Korea at dalawang daan at limampung ikaapat na henerasyong K dalawa na handa ng gamitin. Pero ito ay isang napakarespetadong bilang kumpara sa karamihan ng mga kapangyarihan. At iyan, sa madaling salita, kung paano nakarating doon ang China. Kaya ngayon, pag-usapan naman natin ang mga detalye, pwede ba?
Pag-usapan natin ang mahahalagang detalye ng siyam na put siyam A. Dahil limitado ang oras, mag-focus tayo sa pangunahing bersyon. Simulan natin sa pinaka-highlight, ang pagpapaputok. Ang siyam na put siyam A ay may Z P T siyam na put walo, isang daan at dalawampu't limang millimeter smoothbore cannon na bersyon ng China ng lumang Soviet dalawa A apat na put anim M na kanyon na in-upgrade gamit ang mas mahigpit na tolerances at fully digital na fire control system. Gaya ng Soviet na ninuno, may autoloader ito mula sa karusel sa ilalim ng turret, kaya kaya ng tangke mag-operate ng tatlong tao lang at makapagpaputok ng sampung bala bawat minuto. Hindi ito kasing bilis ngayon dahil ang French Leclerc ay kayang maglabas ng labindalawang bala sabay. Pero nasa unahan pa rin ito ng grupo at consistent. May dala rin itong dalawampu't dalawang bala na handang gamitin sa loado at may kabuuang apatnapu't dalawang bala sa loob. Sa kabuuan, pagdating sa bala, ang pangunahing gamit ng siyam na put siyam A ay ang D T C isa zero isa dalawa lima na may tungsten core. Armor-piercing, tin-stabilized, discarding saber rounds ay long rod penetrator na ginawa para tumagos sa modernong armor kahit malayo. Madalas magbanggit ang mga Chinese na source ng mga numero tulad ng walong daan at limampung millimeter na penetration sa karaniwang armored steel plate sa dalawang kilometro at may ilan pa ngang nagsasabi na may depleted uranium variant na kaya umabot hanggang siyam na raan at animnapung millimeter. Sa papel, tumutumbas ito sa bigat ng top-end NATO M walo, dalawang siyam a tatlo A apat o Deutsche Mark, anim na tatlo. Ngayon, kadalasan, kailangan nating tanggapin na lang ang sinasabi nila dahil ang China, na maiintindihan naman, ay itinatago ang mga detalyang ito para sa sarili nila. Pero hindi ito ordinaryong araw dahil noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, naliwanagan tayo sa totoong kakayahan ng mga balang ito. Salamat sa kakaibang paraan ng War Thunder kung saan tradisyon na ng mga manlalaro ang maglabas ng classified na dokumento para pagtalunan ang stats ng sasakyan. Isang masigasig na Chinese fan ang nagpost ng tila tunay na teknikal na detalye ng D T C isa zero isa dalawa lima na bala sa opisyal na game forum. Kasama sa leak ang penetration table na nagpapakita na kayang butasin ng bala ang dalawang daan at dalawampung millimeter armor plate sa pitungput isa degrees mula dalawang kilometro. Ayon sa kalkulasyon namin, katumbas ito ng anim na raan at walumpu hanggang pitong daan millimeter na epektibong penetration. Hindi man umabot sa mahigit siyam na raan gaya ng sabi ng opisyal, pero delikado at nakakamatay pa rin. At ang pinakamahalaga, kinumpirma nito na hindi basta-basta gumagawa ng kwento ang mga Chino. Sinasadyang palakihin, oh, pero hindi naman basta-basta nagsisinungaling. Para sa mas malalambot na target, ang Z P T siyam na walo ay gumagamit din ng lumang high explosive at anti-tank na bala. Pinapadali nito ang paglilinis ng mga bunker, pader at trinsera ng sundalo at pinapahirap para sa mga wala sa metal na sasakyan.
Ang pinakamalakas ay ang laser-guided na bala ng baril na tumatama sa target hanggang lima kilometro at nakakabutas ng pitong daan millimeter armor plate. Malabo ang mga pinagkunan kahit ang mga nasa wikang Tsino tungkol sa eksaktong modelo, pero may dahilan para isipin na ito ay G P isang daan at dalawampu't lima. Sinusuportahan ito ng modernong fire control system, hunter-killer layout, panoramic sights, thermal, ballistic computer, auto-tracking at digital integration. Pwede mong pagtalunan ang eksaktong mga detalye at kailangan mo talagang gawin iyon dahil hindi sinabi ng Beijing kung ano talaga ang mga iyon. Sa aktwal na gamit, malamang na ang siyam na siyam A ay kasing husay ng Abrams, M isa A dalawang S E P, B tatlo o Leonard dalawa A pito na kung hindi mo alam ay talagang, talagang napakataas na antas. At napakalaking pagtalon niyan kapag naalala mong ang China ay patuloy pang gumagawa ng mga T limampu't apat na hango hanggang kamakailan lang. Natatakpan din ng makakapal na blok ang mga tore. Explosive reactive armor, isang uri ng dagdag na armor na gawa sa metal na may lamang pampasabog na sumasabog palabas kapag tinamaan na nakakaistorbo sa mga incoming na shape charges o kinetic penetrators at nagpapababa ng kakayahan nilang tumagos sa pangunahing armor ng tangke. Ang harapang bahagi ng katawan ng tangke ay ginagamitan din ng parehong proteksyon, ngunit ang mga gilid at likuran ay hindi nabibigyan ng ganitong pribilehiyo. At ito ay talaga namang nagdudulot ng malaking tanong pagdating sa kaligtasan ng crew, lalo na kapag isinasaalang-alang ang autoloader. Kapag tinamaan iyon ng matindi, malamang na hindi lang basta mawawala sa laban ang siyamnapu't siyam A, kundi tuluyang mawawala ito. Ang tore nito ay lilipad palayo hanggang sa malayo sa abot-tanaw. Para maiwasan iyon, ang siyam punto siyam A ay may ilang kakaibang diskarte. Karaniwan na ang laser warning receiver at infrared smoke grenade. Pangunahing tampok ng tangke ang laser dazzler, isang countermeasure sa bubong na ginawa para bulagin ang optika ng kalaban o sirain ang missile seeker. Gumagana ba ito laban sa ilang mga sistema? Oo, malamang. Laban sa lahat ng mga ito? Hindi, malamang hindi. Hindi natin masasabi ng sigurado hanggat walang nahuhulog sa kamay ng kanluran at nabubuksan. Ang wala sa siyamnapu't siyam A ay isang aktibong depensa na kayang makita at harangin ang paparating na banta gaya ng rocket o misil bago tumama sa tangke. Walang duda, bihira ang mga ito. Yun lang. Kailangan mo pang tumingin sa mga bagay tulad ng ikaapat na henerasyong Timog Koreanong K dalawa para makita ang mga ito bilang pamantayan. At pagkatapos ay sa mga partikular na subbersyon ng mga tangke ng ikatlong henerasyon, katulad ng Israeli Macaber M four at German Leonard dalawa A pito A isa para makita sa ibang paraan. Hindi naman malaking issue ang pagkawala ng siyamnapu't siyam A nito, lalo na kung ikukumpara sa pandaigdigang pamantayan.
Mukhang magkakaroon naman ng isa ang paparating na siyamnapu't siyam B, partikular na ang G L six Hard Kill System dahil nagsimulang lumabas ang mga larawan nito ngayong taon. Kaya, abangan na lang natin ito, siguro. Ang meron naman ang siyamnapu't siyam A ay maraming lakas dahil sa V labindalawa diesel engine nito na nagbibigay ng isang libo at limang daang horsepower sa crank. Dahil dito, kasama ng medyo magaan nitong timbang na limampu't limang tonelada, kaya nitong umabot ng walumpu kilometro kada oras sa kalsada at limampu't apat na kilometro kada oras kapag wala sa kalsada. Para sa paghahambing, ang German Leopard two A pito na pinapagana ng isang libo at limang daang horsepower na diesel dalawa ay umaabot lamang ng humigit kumulang pitungpung kilometro kada oras sa kalsada. Ang American M one eighty-two Abrams ay may pinakamataas na bilis na mahigit animnapung kilometro kada oras at maaaring umabot ng pitungpung kilometro kada oras kung walang limiter. Sa serbisyo ng P L A, ang Type siyamnapu't siyam sa lahat ng mga variant nito ang bumubuo sa nakabaluting kamao ng mabibigat na Combined Arms Brigades ng hukbo. Sinasabi nating mabigat dito, literal din. Kamakailan lang, muling inayos ng China ang kanilang hukbo sa mga brigada na kinategorya bilang mabigat, katamtaman o magaang na mabibigat na brigada. Ito ang mga brigadang mekanisado na may maraming tangke, infantry fighting vehicles, self-propelled howitzers, anti-tank missile vehicles, at tactical na off-road na sasakyan. Kumpara sa iba na mas maraming infantry o nakatuon sa suporta. Hindi na siguro nakakagulat para sa inyo na malaman na sa mga heavy brigada rin matatagpuan ang karamihan sa mga Type siyamnapu't siyam dahil malinaw na mas kailangan nila ng mas maraming tangke bilang kabuuan. Ang nakakagulat naman ay ang katotohanang ang mga ganitong formasyon ay tila mas itinuturing na mas mahalaga sa taktika. Dahil kahit ang mga medium at light brigada ay maaari ring magkaroon ng mga armadong unit. Dito madalas makikita ang mga lumang modelo habang hinihintay ang kanilang kapalit na Type siyamnapu't siyam. At may kaunting paliwanag din dyan dahil nakadepende rin ito kung saan nakabase ang unit. Halimbawa, ang Heavy Brigade sa Hilaga at Gitnang Theater Command ay tinatawag na Beijing-ish at Shenyang. Kung gusto mong magkaroon ng ideya, mas maraming Type siyamnapu't siyam ang mapa mo kaysa sa ibang unit. Dahil meron silang parehong terrain at infrastruktura na kailangan para ganap na maisagawa ang maayos at modernong labanan ng mga armored na sasakyan. Maaaring may Southern Theater Command na sumasaklaw sa Guangzhou, Hong Kong, Macau, mga lugar na kadalasang parang malaking bundok ang terrain. Makikita mo na lang ang mas magagaan na Type siyamnapu't anim o Type labinlima. Dapat tandaan na ang Type siyamnapu't siyam ay hindi pa nagagamit sa labanan, kaya pansamantala lang ang anumang pag-uusap ukol dito. Sa pagtingin sa paggamit nila sa mga ehersisyo, makikita natin kung paano mag-isip ang P L A. Madalas silang gumagana kasama ang mekanisadong impanterya, artilyeriya, drone, at suporta sa himpapawid sa isang network-centric na paraan.
Malayo ito sa P L A na nakaharap ng lolo mo noong digmaang Koreano, na mas kilala sa paggamit ng human wave tactics at pagtawid sa mga hadlang sa labanan sa pamamagitan ng pagbubuo ng mga tumpok ng sariling bangkay na madaling akyatin. Sa katunayan, tinatawag pa nga nila ang bagong paraan ng pakikidigma na ito bilang informationized warfare, isang uri ng digmaan kung saan lahat ng tao at kagamitan ay nag-uusap-usap sa isa't isa. Tumatanggap at nagpoproseso ng labanan datos ng aktual at sabay-sabay gumagawa ng desisyong matalino base sa nakikita. Kung iniisip mong parang katulad ito ng paraan ng operasyon ng mga puwersa ng NATO ngayon, tama ang iniisip mo. Ang mga mataas na opisyal sa Beijing, hindi sila tanga. Nakita nila ang Desert Storm at nakikita rin nila ang patuloy na kaguluhan ng pagsalakay ng kanilang hilagang kapitbahay sa Ukraine. Kaya naman, nagtatala sila ng mga obserbasyon. Ano ang ibig sabihin nito? Sa doktrina, taktika, at praktikal na bahagi, ano ang natutunan ng mga Chino mula sa mga taong pagsasanay at panunood ng mga totoong digmaan ng ibang bansa? Batay sa mga pagsasanay, iyan ang sagot. Itinigil na nila ang pagtingin sa Type siyamnapu't siyam bilang isang high-end na tangke lang at sinimula na nila itong ituring bilang isang epekto sa larangan ng labanan. Gamit na ginagamit ng tama, may koordinasyon at layunin. Hindi mandirigma o tagabugbog, kundi panistis ng armas na sistema na inilalabas sa tamang oras para butasin ang preno at magpasya ng laban. Sa Zurich Combined Arms Training Base, madalas gumagalaw ang Type siyamnapu't siyam sa platoon na tigtatlo kasunod ng Z B D, four A Infantry Carrier at Unmanned Aerial Vehicle Recon Team. Ang mga drone ang nauunang pumapasok para maghanap ng mga pugad ng anti-tank guided missile, mga minahan, at mga kuta ng kalaban, habang ang mga infantry ay naroon para harapin ang anumang banta na matukoy. Kapag nakumpirma na ang banta, saka lang uusad ang mga tangke gamit ang bounding overwatch. Isang grupo nagko-cover habang ang isa sumusulong, bawat usad anim na raan walong daang metro. Maganda itong pakinggan, pero sabi nga ng isang dakilang tao, walang plano ang nabubuhay sa unang sagupaan sa kalaban. Kaya, gaya ng sinasabi namin, ituring ninyong pansamantala lang lahat ng ito. Sige, ngayong nakita na natin kung paano ang Type siyamnapu't siyam ay umaangkop sa makabagong doktrina ng P L A at kung paano ito ginagamit sa maingat na tinimplang mga pinagsamang galaw ng armas. Imbes na isabak agad sa unahan, tanong, natutugunan ba talaga nito ang hype? Kung tatanungin mo ang mga Chino, tiyak na oo ang sagot. Ayon kay Mao Ming, punong taga-disenyo ng siyamnapu't siyam A, ito ang unang information-based na tangke ng China. May integrated digital systems, battle management tools, thermal sights, at sariling software para sa real-time na kaalaman sa labanan at self-diagnostics. Ayon sa kanya, ito ay malinaw na pagputol mula sa nakaraang ginaya lang ng China. Ito ang unang beses na tunay na magkakaugnay ang kanilang mga tangke sa ibang bahagi ng puwersa sa makabagong paraan. Sumasang-ayon ang P L A Daily, tinutukoy ang tangke bilang korona ng puwersang armored ng China at rurok ng kakayahan nito sa digmaang panlupa.
Hayagang sinabi ng mga opisyal ng China iyon. Hindi lang ito mahusay na tangke, kaya rin nitong tapatan ang kahit anong tangke sa mundo. At base sa nakita natin, may katuwiran naman talaga para doon. Malakas ang kanyon, matibay ang baluti, at may potensyal maging world-class ang sensor at liksi nito. Alam din natin yan. Sabi ng mga Chinese, umaabot sa siyam na raan at animnapung millimeters ang penetration ng pinakamataas nilang saboted rounds. At pagkatapos ay sasabihin sa mga tropa na iba ang bagay na yon. Kaya siguro dapat nating pagdudahan ang sinasabi nila. Mas maingat ang pananaw nila sa kanluran. Halimbawa, ayon kay intelligence analyst Isaac Seitz, technical na tagumpay ang Type siyamnapu't siyam A, ngunit may limitasyon din ito. Pangunahing alalahanin niya na ayon din sa maraming analyst ay ang survivability ng tangke, lalo na ang autoloader. Gaya ng nabanggit, lahat ng Type siyamnapu't siyam ay may Soviet carousel-style autoloader na nag-iimbak ng bala sa ilalim ng tore at napatunayan na madaling sumabog ang sistemang ito kapag tinamaan. Mukhang may basihan ang mga alalahanin ni Isaac. Pero sa dulo, paano natin malalaman kung tama ito? Kahit ano pa, kung hindi naman nagamit sa digmaan, hindi rin natin talaga alam. Sinabi ito ni Denise Blasco, dating attaché ng United States Army sa Beijing at may akda ng Ang Hukbong Chino Ngayon. Ang tunay na pagsubok sa militar ng China ay darating kapag kinailangan nilang patunayan ang sarili sa hinaharap na labanan. Hindi ito paninira, kundi katotohanan. Wala pang anumang variant ng Type siyamnapu't siyam ang nakaranas ng totoong labanan. Wala pang nakalaban dito sa gumagamit ng anti-tank guided missile drone o modernong tangke sa masiglang labanan. Kaya't hindi matalino para sa atin na magpalagay. Kung kailangan mo pa ng kumbinsido na nakakahiya lang ang mga palagay, isipin mo ito. Naalala mo ba nung tuwang-tuwa ang mga analyst dito? At sa Moscow sa D labing apat Armato bagong tangke ng Russia? Pero hindi ito lumitaw sa Ukraine dahil sa dami ng problema. Kung titingnan mo ngayon, halata naman pala. Oo nga naman. Gayunpaman, naisakatuparan ng mga Chino ang seryal na produksyon ng Type siyamnapu't siyam hindi tulad ng T labing apat at sa disenteng dami pa. Siguro dapat natin silang bigyan ng konsiderasyon at benepisyo ng pagdududa kapag pansamantalang sinusuri. O dapat ba? Dahil sa isang drill noong dalawang libo at labing walo, natalo ang isang unit na may makintab na bagong Type siyamnapu't siyam A S ng mas hindi abanteng puwersa na gumagamit ng mas lumang mga tangke. Galing ito sa artikulo ng outlet na kontrolado ng Estado ng China, hindi ng kanluran. Ayon sa ulat ng China, hindi ang tangke ang problema kundi ang mga tao sa loob nito. Hindi marunong gumamit ng bagong sistema ang crew kaya nagkamali sa koordinasyon. Isang napakamakabagong problema para sa isang napakamakabagong tangke. Kaya naman ang mga eksperto tulad ni Doctor Richard Bitzinger, isang visiting senior fellow sa Military Transformations Program mula Singapore, ay nag-ingat sa kanilang mga pusta. Malinaw sa kanya na ang bagong armor ng China ay kasing advanced na ng sa kanluran.
Na malaking hakbang pasulong. Pero nakadepende pa rin sa galing ng crew, doktrina, at pagsasanay ang ipapakita nito sa labanan. May simbolikong aspeto rito na hindi pa natin napapansin. Ang Type siyamnapu't siyam ay ipinagmamalaki ng P L A at sa maraming paraan ng buong bansa. Ipinamalas ito sa bawat malaking eksibisyon, ipinakita sa mga poster ng pagre-recruit, at itinanghal bilang pangunahing simbolo ng inobasyon ng militar ng Tsina. Tinawag pa ito ng Global Times bilang tangke na nagpagulat sa kanluran. Para sa Tsina, na bagong kasama ng malalaking bansa, ang Type siyamnapu't siyam ay maaaring magbigay ng espesyal na halaga na hindi natin mapapantayan sa kanluran. Saan na nga ba tayo ngayon? Kung pagbabasehan ang karamihan ng opinyon, ganito ang kalalabasan. Matibay, mahusay at dekalidad ang firepower, mobility, optics at proteksyon. Medyo halo-halo yan. Maganda ang frontal armor, maayos ang sensors, pero nadidismaya dahil sa autoloader at sa kasalukuyang kakulangan ng Active Protection System operationality. Hindi pa napatunayan. Maaaring kamangha-mangha ito o papel na tigre lang, hindi natin alam. Kahanga-hanga at mukhang matalino ang paggamit ng P L A bilang bahagi ng modernong Combined Arms Framework. Pero ang datos mula sa mga ehersisyo ay nagpapahiwatig na dapat bawasan ang inaasahan tungkol dito, kahit sa malapit na hinaharap. Kung gusto mo ng kanluraning paghahambing, ang siyamnapu't siyam A ay maagang bersyon ng M one A two hindi kasing pino ng S C P V three pero mas advanced kaysa M one ng Gulf War. Isa itong tangke na may tunay na potensyal na nililimitahan lang ng karanasan at pagkaantala ng institusyon, hindi dahil sa mga depekto sa disenyo. Hindi iyon paninira. Tandaan, habang nag-uusap tayo, papunta na ito sa seryeng produksyon. At baka iyon na nga iyon. Salamat sa panonood.